Hello mga kabady, welcome back again to my vlog. So panibagong araw naman tayo at panibagong vlog. At as you can see sa ating title, so nandito naman tayo sa ating pang-araw-araw na kabuhayan. Ay update ko kayo sa ating mga native chicken na free range natin, no? So matagal na itong hindi na kina-content mga kabady kasi hindi ako nakafocus palagi dito, no? Ipa-iba-iba talaga yung content natin. Basta related lang sa farming. So ayan mga kabady, so as you can see, ating mga manok ay dumami na ito mga kabady. Meron silang mga offspring. So nakikita nyo naman, oh, nandiyan pa yon sa likod ng bulaklak. Madami yan sila mga kabady, nandun lang sa ano, sa labas ng gate. So panatilihin lang natin mga kabady na pakainin sila araw-araw. Kasi mga kabady, kapag nilaktawan ano natin, na in-skip natin ng pagkain ay may tendency na maglayas ito at maghanap ng pagkain. At kapag na ano sa ibang neighbors natin, kung meron tayong mga silingan, mga neighbors, mga kapitbahay na may manok, ay doon na ito titira at hindi na ito uuwi sa ating bahay. Ang tendency doon ay yun, kakatay nila, meron silang ulam. O, sayang mga kabady na atin itong inalagaan ng mga ilang mga buwan, pinalaki at iba lang ang makikinabang. So importante na regular na patuka at patubig sa kanilang mga kabady. Napakalaki ring tulong ang pag-aalaga ng manok mga kabady, especially sa nandito tayo sa probinsya. Kasi kung meron namang mga occasion or paminsan-minsan meron tayong mga bisita ay dito lang tayo kumukuha ng ulam. Kuha lang tayo ng manok at iyon, ihanda natin sa kanila. Kasi masarap naman yan eh, yung native chicken. So nakatulong talaga ito sa livelihood dito sa amin mga kabady, no? Pwede rin kasi itong ibenta, pwede rin pagkakitaan. Kasi ang live weight ng native chicken ngayon ay nasa 250 per kilo siguro dito sa amin. So mahal na yun mga kabady. Okay na yun sa pangaraw-araw na mga gastusin. Meron kayong 10. So isang kilo, ang isang buwan, meron kayong 2.5. So mabilis yan mga kabady, palakihin mga kabady. Kung regular lang ninyo pakainin ng ano, feeds tsaka ano, yung patubig, vitamina. So dito naman banda mga kabady ay yung ating mga baboy nung nakaraang vlog natin. Ito yung tinalakay natin according to sa ASF bitaw mga kabady. So as you can see mga kabady ay sa awa ng Diyos ay hindi ito nahawaan itong ating mga alagang baboy, no? So healthy pa rin sila as you can see naman. So palagi lang natin itong paliguan mga kabady, linisin sila araw-araw para hindi sila matakwilan ng ano, virus. So ayan mga kabady, samahan niyo ako maglinis ng ano, ng ang tawag niya, baboy. So ito talagang baboy mga kabady, malaking tulong talaga ito sa amin. Kasi nga kung meron mangailangan ka ng emergency na ano, may emergency kang pambili ng gamot or emergency na hospital, ay pwede mong ibenta itong baboy. Paano mo, benta mo sa mga nagbebenta rin ng karne at may pambayad ka na sa ano. So malaking tulong talaga itong baboy mga kabady. Kahit ang income dito mga kabady ay maliit lang, hindi gaano kalaki yung profit, ay yung pera mo ay nakatago lang dyan. Ang ibig ko bang sabihin ay hindi nawala yung pera mo. Gawas na lang siguro kapag namatay ang baboy, pero mostly ay nabubuhay naman mga kabady. So makatulong talaga ito sa atin kasi malamsam yung amount ng money mga kabady, no? So magpakain ka lang, regular na paglinis ng kulungan, ay simple lang ang pamumuhay dito mga kabady namin dito sa probinsya. Ganito lang araw-araw ang trabaho namin, nagpakain kami ng baboy at manok at saka may tinda-tinda ng konti, benta-benta. Okay na yun buddy, makasurvive lang sa isang araw, makakain lang ng tatlo sa isang araw ay okay na yun. So kapag itong mga baboy mga kabady, balik tayo sa baboy ay kinailangan na umabot ito sa, kung fattening, target nyo ay fattening, so mga 4 months nito may benta. Pwede na to 4 months, abot na yan kung pure feeds talaga yung inyong gagamitin. Abot yan ng 4 months, mga 90 kilos. Kapag naman ay ang target market nyo ay litsunin, yung mga litson, 40 kilos, mga isa ngadto sa 2 buwan, pwede yon mga kabady. So mas mahal yung litson kumpara sa fattening mga kabady, no? So pwede rin ganyan lang ninyo diskarte. Depende na rin yan sa diskarte nyo kung ano ang mas prefer nyo. Pero sa amin, I prefer namin ang fattening kasi madali lang ibenta dito sa amin kasi maraming nagbebenta ng karne dito na nasa merkado. So palagi namin, hindi talaga kami nawawala ng baboy kasi sila lang yung kumukuha. So ayan. So ganyan lang mga kabady. Palagi lang walisin lang natin yung merong mga tae diyan mga kabady na hindi nakukuha mga kabady. Sa pag ano lang, gamit yung hose ay gagamitan na talaga natin ito na silhig para maalis yun, para mawala din yung baho mga kabady. So tingnan yung baboy, yung pogi niya mga kabady.
Katulad sa akin. Pagkatapos natin yung linisan buddy ay yan, pakakainin na natin. So, tingnan nyo, naghihintay yung mga kumag na yan. Kasi gutom na gutom na yung mga baboy na yan. Oh, ayan, paghandaan lang natin sila ng pagkain. So, ang gamit nating feeds mga kabady ay itong BMEG Grower 2. So, last video mga kabady ay gumamit tayo ng Grower 1. So, nag-upgrade na ang tayo ng feeds kasi nga lumaki na ito at naging Grower 2 na. Pagkatapos itong Grower 2 mga kabady, up to 1 month ay pwede na tayong mag-finisher. So, ibigay na natin ito mga kabady, no? So, ganyan lang magbigay ng pagkain mga kabady. Dapat hindi sa isang place para hindi sila magka-stampede. So, scattered lang natin mga kabady para hindi lang magbangga. Bangga-bangga. So, tingnan nyo naman yung katawan ng baboy, ang sisigla nila, oh? Ang lalaki, at nagkakapal. So, ayan. Yan ang buhay namin dito mga kabady. So, salamat nga pala. Dito na nagtatapos ang video natin mga kabady. So, salamat sa aking mga bagong subscribers dyan at sa aking new viewers, na silent viewers dyan, ay mag-subscribe na kayo para hindi ako maboring sa gagawa ng content. So, salamat sa inyong suporta mga kabady. Never mind sa aking t-shirt, no? Ganyan talaga yung mag-ano ng baboy. So, salamat mga kabady at ingat kayo palagi. So, salamat. God bless to all.